Eto, pinag-isipan ko talaga kung bibigyan ko ba talaga ng reaksyon dahil alam niyo na. Eto kasi, eto yung chismis ngayon. Nagsampa ng kaso si Bea Alonzo kay O G Diaz ay, at kay Cristy Fermin at sa iba pang lang kasamahan sa dalawang host. Nga, nagpapakalat daw ito ng mga mali-maling information. O, hanggang dyan lang yung sasabihin ko. So, ayun na nga, kung mali-mali yung mga information na pinapakalat natin, may posibilidad talaga na makakasuhan tayo. Kaya yung pagmamarites natin, dapat dahan-dahan lang, kalma-kalma lang, dahil hindi natin alam kung tama ba talaga yung pinagkakalat nyo, di ba? So, lesson learned siguro ito sa mga marites at bawas-bawasan ang pakikialam sa buhay ng mga buhay. <laughs> Char! So, ganun din pala ginagawa ko kasi nangingialam ako, di ba? Nagre-reaction ako. Yun lang, gusto ko lang naman din i-share sa inyo itong chismis na to. <laughs>